Magandang hapon po sa inyo. Nandito kami ngayon sa Botolan. I-report ko lang po yung dalawang tropang hindi na natuto sa bawat inuman ng mga tropa.
Pakita mo, pakita mo.
Oh, eto po, tima. <laughs> Yung mga tago tsinelas gang. <laughs> Yan. Ayan po yung mga biktima.
Ayaw pa yung isa naghahanap.
Ayan po yung isang biktima. Yan. Yan.
Ayan, naghahanap sila.
Kung, kung mapapansin nyo po, isa lang ang tsinelas nila.
Parehas pa. Parehas kanan.
Oh, parehong kanan, hindi na po natuto.
Buti na lang, Tay Will, wala ka dito.
Hmm, yan, hindi na natuto. Sige, masyado kayong tiwala sa paligid nyo, ha. Aral na yan.
Ito, ito, ito. Ito. Hindi mo na ito. Ah, dali mo na yan.
Yan, yan po yung mga naghahanap ng nawawalang tsinelas. Ah, pauwi na tayo. Good luck. <laughs>
Ang laki pa man dito ng asyenda na to.
Ah. Basta po, ang katotohanan lang po niyan, isa sa mga to, mga salarin dyan. Kung sino man po sa mga to. Yan, isa po dyan.
Bumili kami, bumili kami ni Dudes ng Nimin, kasama ko pa si Douglas.
<laughs>
Ah, malamang si Tony.
Kasi naiwan. Tapos ako umuwi. Ah.
Magaling ka, kupal ka.
<laughs> Kaya yan po sila. Hanggang ngayon, di pa rin po nakikita. Itlog ng ahas? Huwag itlog hanapin mo. <laughs> Tsinelas mo. <laughs>
Gamit kasi kayo ng gamit ng ano eh.
Ah.